Good morning, guys. It's Wednesday today. 5 o'clock na, kaya magbubukas na tayo ng ating store. At habang magluluto tayo ng almusal ay bukas na tayo para maaga tayo makabenta, guys. Mga kasari. Good morning sa inyong lahat. Ito yung aking tindahan, close pa. Pero pwede na tayo magbenta niyan dito sa kabila ng daan. Kasi maya-maya pa ako mag-open. At habang babantay tayo ng ating tindahan ay tayo ay mag-prepare ng almusal ng aking mag-ama. At mag-prepare tayo, guys, ng ating almusal na pambaon ng ating chicken. Initin na lang natin sa oven toaster. Ito na yung ano nila, yung ulam at pambaon. At hintayin na lang natin, mga kasari, na maluto or mainit ang ating chicken. Ngayon ay mag-prepare tayo ng baon. Prepare tayo, mga kasari, ng baon ng ating estudyante. Kasi medyo malayo-layo ang school eh, kaya kailangan talaga magbaon ng kanin.
Abot na yung pork. Na pinsaran yung kung ginawa. Kung ginawa ano kalisod.
Naka-live tayo. Ano na, naka-live tayo. Maganda ang video. Timplahan ko niya.
Mga ka-video. Mama, mga ka-video.
Video.
Iwas ka ano nila.
Ya, sapatos, oh. Napunas na ka.
At ito, mga kasari, ang ganap sa aming kusina tuwing umaga habang nagbabantay tayo ng ating tindahan ay ito yung ating ginagawa dito habang sila ay hindi pa nakaalis. Kasi ano pa lang eh, ano oras na ba? 5:28 ng umaga, kaya kakain na muna kami bago tayo mag-umpisa mag-duty sa ating tindahan. Pero may mga bumibili na rin kahit paano, maaga pa. Di ba, mga kasari, busy busy. Pero mamaya ako na lang mag-isa dito sa bahay. Pag patak ng alas 7, wala nang tao dito. Ako na lang hanggang alas 5 ng hapon. At yan lang muna, mga kasari, ang ating update ngayong umaga. Good morning sa inyong lahat.